Yun, good morning. Isang mapagpalang araw naman nga po pala, mga ta'ttotz. At dahil nga po pupunta nga po pala kami ng Albay, Cagsawa, yun. Kaya maaga kami nagising, mga siguro mga 4 AM ng mga time na yan. At pupunta na nga tayo sa mga adventure na pupunta na naman ni ta'ttotz yan. <laughs> At kasama ko nga po pala sila Papa at Mama para ma-relax-relax din sila. Yun. At syempre naman, dapat kasama mo talaga yung mahal mo sa buhay kapag may pupuntahan kayong mala-adventure na ano, yun. <laughs> At mga time nga po pala, at simula nga po pala ng Pamplona to Albay, siguro mga inaabot ng 3 oras. Depende nga po pala sa traffic kasi nga may mga school din na dadaanan, kami mga patawid na estudyante, kaya natatraffic din kami mga time na yan. Yon, at nandito na nga kami sa padiretsong road na to. <laughs> Kaya walang traffic ng mga time na yan, kaya dire-diretso lang. <laughs> Napakasarap pag walang traffic, <laughs> kaya dire-diretso, mabilis makapunta sa pupuntahan eh. <laughs> At lumabas na nga yung sikat ng araw, masakit na rin sa mata. <laughs> Pero okay lang yan, tara, para makapasyal-pasyal rin dun sa Cagsawa. Siguro may mga namamasyal din mga time na yun eh. Yan, para may mga tao rin dun sa Cagsawa. Kaya tara, para makapag-picture-picture na rin at maka-video. <laughs> At paka-time na nga po pala niya at napadaan nga po pala kami dito sa sikat na kainan sa Pansit Bato rin nga po pala ito. Yung ano, sa Polangui, Albay, yung pansit na may sabaw yun. Napakasarap ng pansit na may sabaw dito. Yun, may pares pa nga, 40 pesos. Para pangmasang pangmasa pa talaga yung mga pagkain dito. May 25, may ano. Dito lang nga po pala yan sa Polangui, Albay. At siguro hindi pa nangangalahati para <laughs> makapunta ng Albay yung sa Cagsawa, pero malayo pa talaga. Parang ano pa lang to, dito lang nga kami nag-almusal mga time na yan ha. Kaya yung pag-alis kasi namin hindi kami nag-almusal eh. Kaya dito kami mag-almusal at napakasarap ng pansit bato dito. Yon, yun Polangui, Albay. Ang sarap magpa-picture doon, oh. Oh, tara. <laughs> Chill na chill yung mga time na yan ha. Yon, at hindi naman nga po pala ako umorder ng pansit at kanin at masarap nga po pala magkanin. <laughs> Yun. At nagkanin na rin nga po pala sila Mama at Papa eh. <laughs> Sarap din nga po pala dito yung sili. Yun, ang sili nga pala dito, malalabuyo talaga, <laughs> pambikol na pambikol. At mahilig naman talaga ako sa sili.
<laughs> Nako, hindi <laughs> naghang napaka-hanghang na siguro nito ah. Pero laban na laban ako dyan. At in-order na rin nga po pala nila auntie yung ano, yung pansit na may sabaw yon. At mga time na po yan, aalis na rin kami bago kami mag-almusal. Yon, diretso na naman yung biyahe namin para makapunta na rin nga kami ng Cagsawa. Yon. At mga time na yan, medyo mainit na. Pero okay lang, at least <laughs> nakaka-excited makapunta doon sa Cagsawa. Yun. At mga ano, nakaka-excited talaga. Yun, at napunta na rin nga po pala kami dito sa ano, Mayon. Yun, at nagpakita na rin nga po pala sa akin si Mayon. At bawat punta ko dito, hindi nagpapakita si Mayon. At yung mukha naman hindi pinakita, yung katawan lang ang pinakita sa akin. <laughs> Pero okay lang yun. <laughs> At least nagpakita ka na rin sa akin, Mayon. <laughs> Yung mga unang punta ko, walang wala talaga, kahit katawan na ayaw ipakita eh. <laughs> Pero balita ko nga po pala, nag-ano yan eh, nag-alboroto na naman si Magayon eh. Yon, at mga gusto nga po pala pumunta dito at magbakasyon dito sa Bicol. Yun, napakasarap po dito at fresh na fresh nga po pala yung hangin. At lahat pinagpupuntahan to ng mga vlogger talaga eh. Yun, at <laughs> nagutom na naman kami mga time na yan. At dito na nga kami inabutan ng tanghalian na naman. <laughs> Kasi nga mga siguro mga isang oras na lang para mapunta namin yung Cagsawa. Yun. At nagsipagkain na kami dito sa sasakyan. <laughs> Hindi na namin napigilan yung gutom namin <laughs> kaya yun, at biyahe na naman kami <laughs> para marating na namin yung Cagsawa. Yun, at nandito na kami sa Cagsawa. Yun. <laughs> Nakapasok na kami mga time na yan ni Papa. Kaya let's go para makapag-video-video na rin mga time na yan. At <laughs> mag-vlog-vlog na rin dyan. At marami rin nga po palang <laughs> nagsipagpunta. Yun. Yan, may entrance nga po pala dyan kapag may sasakyan. Eh, ang siningil nga po pala sa amin is 30 pesos lang nga po pala yung siningil sa amin. Yun, natawa na lang si ante. <laughs> Nako, magpo-food trip na naman daw sila. Ay, ice cream ata eh. Yun, napakasarap nga po pala ng ice cream dito. Yung ice cream na may sili ata yun eh. Yan. Kaya itatry natin. Let's go. <laughs> Itatry natin yan. <laughs> Maanghang talaga yan, siling yan. <laughs> O yun, at marami rin nga po pala dito mga pwedeng bilihan ng mga pasalubong, mga ano, kung kayo malayo talaga sa ano, galing pa kayo ng Maynila, maraming marami ditong mga ano, pwedeng mabili yung mga pasalubong yun, mga ano, mga yung mga gawa, yung bag na gawa sa ano, abaka ata. Yun, at marami rin nagsisipagbili oh. Yun. At meron din nga po palang ano, yung mga nagpi-picture-picture, may bayad rin ata yan yun. Babayaran nyo lang yung mga nagpi-picture taking para yung ano, magaling sila mag ano, picture-picture eh.
Yan, at mga time na to, napunta kami dito sa Cagsawa, meron naman mga tao. Yan, may mga galing rin nga po pala ng Maynila. Yan. At nag-ikot-ikot na rin nga ako kung mga time na yan. Yan, napakasarap nga dito. Relax na relax dito sa Cagsawa. Yun. At iikutin ko nga po pala to. Hindi <laughs> ako papayag na hindi ko maikot tong Cagsawang ito. <laughs> Kasi nga hindi nga kami pwede magpagabi. <laughs> Yeah, at babalik na ako. <laughs> Yan, yung mga technique ko talaga. <laughs> Kapag meron ng umorder, babalik na ako doon. <laughs> At o-order na nga sila mama. Ewan ko ba kung anong order nila. <laughs> Yan, siyempre dapat takas-takas muna ako para <laughs> libreng-libre sa ano. <laughs> Para makalibre naman. <laughs> At tara, puntahan natin pag-prepare ng ano, in-order nila. Yun, at ito nga po pala yung in-order nila mama. Yun, at dito nga po pala sa fruit shakes. Yun, napaka-relax din na, napaka-linis din dito ng ano, kainan nila eh. At dito nga po pala yung kay Jeminas. Yun, chili ice cream. Yun, ito nga po pala yung masarap dito, yung chili ice cream. Ewan ko ba, baka yung tubig makamanghang pa. <laughs> Charis. <laughs> Yeah, at piniprepare na nga ni ate, mga time na. At tinanong ko nga po pala kung saan na nga yung siling maanghang na yan. At masubukan ko na rin mga time. <laughs> Tinanong ko na rin kung alin yung pinaka bestseller na yung pinakamaanghang. Dito nga po pala kay Jeminas. Yun. Yun. Makikita nyo po ito yung pag-vlog ko dito. Kung mapunta po kayo dito sa Bicol, hanapin nyo lang po yan. Yan, kay Jeminas. Yan, relax na relax dito sa ano nila, sa store nila eh. Yan, para masubukan ko na rin tong <laughs> kung maanghang nga talaga to. Tara, let's go. <laughs> Pero mamaya-maya ko pa to eh, kasi nga matigas na matigas na matigas pa eh. Yun. At ito na muna ang <laughs> papakpakin ko. <laughs> At mamaya ko na yan, papalambutin ko na muna yan. <laughs> O, di ba? <laughs> Pagkakaalam ko, meron pang burger eh. <laughs> Hihintayin ko yung burger yun. Napakasarap nito ah. First time kong kumain ito. Yun. <laughs> Yun, order na ito nga po pala yung ano, pinakamanghang nilang sili. Sili na may ice cream. Yun. Oh, dito na rin yung burger. <laughs> O, di ba? Kompleto, <laughs> kompleto. Food trip, food trip lang kapag namamasyal. At naunahan na rin nga po pala ako ni mama <laughs> magtikim ng ice cream. <laughs> Anong <laughs> Nako, manghang din nga pala. <laughs> Hindi kaya ni mama. <laughs> Naubo na. <laughs> Sabi ko nga kay mama, yung special daw nila yan. At sinubukan na rin nga pala ni Papa. Ay, si Papa magaling yan sa sili. Kaya, ano lang, chill lang yan sa kanya eh.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Labuyo, kayang-kaya ni Papa. Sabi ko baka maubusan naman ko. At pagkatapos nga po pala, pumunta nga pala ako dito sa garden na to at meron din nga pala dito nagpapakain ng isda. 20 pesos nyo nga po pala yung entrance at may free pampakain na rin sa isda. Yun, at napaka ano rin talaga, napakaganda na rin nga pala para bago ka mag-entrance kasi nga nag-entrance ka ng 20 pesos, nakatulong ka pa sa mga isda dahil papakainin mo sila. Yun. Yun. Sa dulo nga po pala ito, itong garden na tong magandang ito. So, kung mga gusto nyong pumunta dito at magpakain ng isda, yun. At binudbod ko na <laughs> yung pagpakain sa isda. At marami din nga palang isda, yun. Kung mga tilapia ata, yung mga anong nandito eh. Mga, ang sabi nga daw ni mama, yung ano, yung nangangasiwa dito, yung naglilinis, yung mga tilapia nga daw yung ano eh. Siguro mga bagong lagay pa lang naman yung mga tilapia. Sarap mamingwit, no? <laughs> At nag-try na rin nga pala ako dito sa duyan na to. <laughs> Napakasarap at fresh na fresh. Napaka-fresh na fresh yung hangin. <laughs> Yan, relax na relax. At bawal nga po pala tumambay dyan kasi nga may oras na. Dapat nga doon picture lang. At mga time na nga po na ito ay aalis na rin nga po pala kami at uwi na nga kami ng bayan ng Pamplona, CamSur dahil nga hindi nga pala kami pwede magpagabi kasi nga mahina <laughs> yung mata ko, este, <laughs> yung mahina yung ilaw ng aming sasakyan, kaya para makauwi kami ng maayos at safe, maaga kami uuwi. Yung mga time na po ito, mga 4:30 na po ata ito eh. Yun, let's go. Uwi na ng Pamplona, CamSur. At nadaan na rin nga pala dito si mama sa mga abakang ito eh. Oo, abaka ata yung mga pampasalubong yun. Meron nga palang mga pampasalubong pwedeng mabili dito. Yun, may mga walis tambo. Nasa gilid lang highway lang nga po pala yan mga katatots. Makitang-kita nyo naman yan kapag papunta nga kayo ng Albay. Yun, may cute pa ditong bata eh yun. <laughs> Siya ata yung swerte sa negosyo nila mama niya. <laughs> Yun. Kitang-kita nyo naman po sa gilid ng highway yan. Makikita nyo yung mga abakang gawa ng, iwan ko, Bicol ata eh. Oo, gawa yan dito sa Bicol eh. At iwan ko ba kung anong bibili ni mama. Bibili lang pala ng tsinelas eh. <laughs> Yan, thank you for watching. <laughs>